Hi guys! Nakikita niyo yung ilog namin dyan sa tapat namin. Saan kami nakatira no? Yan yung karugtong ng Marikina River, no? Ayun. Inaayos nila yan guys. Kasi gagawin daw yung pasyalan, no? Papunta doon sa tulay na yun, ano? Malayo po narating yan guys. Hanggang doon. Ayun. Nakikita niyo yung aming aming swimming pool dito. Ayun. Maraming swimming pool dito guys. Ang kagandahan nito sa Circulo Verde kasi ang daming mga swimming pool. Ayun, tingnan nyo, nagkakainan sila dyan. Pagka-swimming, kainan sila dyan. And then guys, ah, mayroon silang ah, ayun, mayroon pang isa na yan. Inaayos yan guys. And then yung isa doon guys, kikita nyo. Yun, ito, ito. Yan yung available na swimmingan. At saka, ayun ang garden. Yan ang garden namin dito guys. Malawak. Malawak. Pwede kang mag uh, barbecue available sa baba namin. Ha? Yan yung swimming pool dito sa amin. Ayun. Ito ay malapit sa Manggahan. Mm, Bagong Bayan to guys. Yun. Pasyal ko naman kayo dito sa amin kung saan kami nakatira. Kung gaano kaganda ang pasyalan at mayroong basketball court sa mga kabataan. Ayun. Ayun, di ba guys? Nakikita nyo? Pwede pwede mamasyal, pwede pwede kayo dito mag-swimming, no? Kung may kamag-anak kayo dito, pwede kayo mag-swimming. Palista lang kayo. Ayun, very nice. Ayun guys. Very accessible sa mga recreation.